Sa kabila ng mga isyung hinarap ng mga Pilipino sa taong 2018, gaya ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin, nananatiling mataas pa rin ang pag-asa ng mga Pinoy na makararanas ng pagbabago ngayong 2019. Patunay lamang ito ng pagiging positibo ng mga Pilipino anuman ang pagsubok na nararanasan sa buhay. Ito ang balita ni Eileen Cerudo.
Base sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations o SWS, 92% ng mga Pilipino ang hopeful o positibong haharapin ang taong ito. Likas na sa mga Pilipino ang pagiging positibo sa buhay sa kabila ng mga problema o sakunang nararanasan. Kahit ilang bagyo man ang dumaan o gaano man kataas ang bahang maranasan, maisisingit pa rin ng mga Pilipino ang kanilang pagiging masayahin, matulungin at positibong pananaw sa isang sitwasyon. Isang patunay dito ang mga trending memes ng mga Pinoy sa iba't ibang issue mula sa mataas na presyo ng produktong petrolyo at gulay gaya ng sili. Sa pagpasok ng taong 2019, dala-dala ng mga Pilipino ang pag-asa na makakaranas sa pagbabago sa taong ito.
Sana maging maayos yung mga bilihin, babaan ng tax sa mga krudo, di ba? Para makatulong sa taong bayan.
Yung unang-una po sa traffic, na po, ay mabawasan para mas maganda ang pamumuhay itong ngayong 2019.
Yung mga pamasahe, yung pagkain, yung tuition fee ng mga bata, paano yung mga ordinary lang na kagaya namin, paano kami makakapagpaaral ng mga anak? Kung ang taas-taas ng tuition fee, ang taas-taas ng mga bilihin.
Positibo din ang Malacanang para sa taong ito dahil magsisimula ng maramdaman ngayong taon ang resulta ng mga programang pinasimulan ng Duterte administration. Subalit ang hiling naman ng ilan sa pamahalaan,
Nananawagan po ako sa pamahalaan na kung maaari, i-maintain niyo po ang presyo ng mga bilihin.
Pero para sa iba, ang pagbabago ay hindi dapat iaasa lamang sa pamahalaan, kundi dapat kumilos rin ang bawat isa para ito ay makamtan.
Kulang ng disiplina sa tao. Minsan, yung tao na mismo yung gumagawa ng makakasama sa kanila lahat.
Ang pagiging positibo ay kailangan sa panig man ng gobyerno o ng mamamayan upang ang hinahanap na pagbabago ay maramdaman. Eileen Cerudo, UNTV, News and Rescue.